Hinanap ko sila pero bigo ako. Takot na takot ako. Ang pakiramdam ko, iniwan nila ako.
Ano gusto mo sabihin?
Hanggang ngayon, hindi pa rin nawawala ang nararamdaman ko. Alam kong pinabayaan nila ako. Sobrang sakit nun. Napakasaklap ng naranasan ko noon.
Tulad din ng ibang bata, may mga pagkakataong hindi masaya ang nakaraan niya. Pero kung gugustuhin naman, may paraan maayusin ito.
Linis time na naman tayo guys sa ating bahay kasi yan guys, so ito yung pansimbahay namin guys.
Naalala mo ba ang sinabi ko sa'yo noon?
Ayan.
Nasa pasyente, matutulungan niya ang sarili niya para tuluyan gumaling.
Nakahangir lang palagi guys kasi hindi para hindi na mapapansa.
Kaya nga nandito tayo para palakasin ang loob nila.
Gawin mo rin yun.
Linis time tayo sa ating bahay guys.
Hanapin mo kung ano magbibigay ng lakas sa'yo.
Ano?
May hihilingin sana akong pabor.
Kasi nasa school yung mga anak ko para
Ano yun?
May kliyente ako.
pagdating nila malinis na yung bahay.
Sa tingin ko, para siya sa'yo.
Bibigay mo siya sa akin?
Diba guys?
Oo.
Kaya lang ang problema, suspendido ako.
Tapos nito guys, magluluto naman ako ng ulam.
Masyado siyang bata. Hindi ako komportable sa edad niya.
Para pagdating lang ng tanghalian guys, kakain na lang sila, wala na silang iisipin pang magluluto.
Sa assessment ko, kung ikaw ang hahawak, mas madali pang maaayos ang problema niya. Kapag nakausap mo, isipin mo kaibigan siya.
Mapapasubo ako kapag ginawa ko yun. Baka hindi ko siya matulungan.
Oh, mga gagamit ko talaga guys.
May nakikita ka ba?
Ikaw ang nagguhit?
Oo.
Habang nasa school sila, linis time tayo.
Marami kang mga libro.
Pampalipas oras. Curious lang ako.
Diba guys?
Karamihan dyan, hindi ko maintindihan. Pero binili ko. Wait ko.
Ah, nang maghiwalay ba kayo ng first love mo, wala kayong closure?
Hindi malinaw ang dahilan.
Pwede mo ba ikwento sa akin?
Pinapunta kita rito para malaman kung anong gagawin ko. Kung sakali makaranas ako ng hallucination.
Anong sinasabi mo?
Trabaho mo yan, di ba? Huwag mo sabihin hindi mo alam.
Hallucination?
Oo.
Anong klaseng hallucination ang nararanasan mo?
Nakikita ko ang tao. Hindi ko dapat makita.
Sino ang Tinutukoy mo? Siya ba?
Siya si Chen Mingru.
Nasaan si Cheng Mengru?
Patay na siya.
Ano nangyari sa kanya?
Car accident.
Linis time tayo guys habang nasa school ang ating mga danakis.
Chen Mingru!
Kasi para wala akong...
8 taon na.
Kasi pagkatapos nito guys, magluluto na naman ako ng ulam.
Nararanasan mo ba yan noon?
Ang alin?
Ang hallucination.
Tayo guys ng ulam tanghalian guys.
Oo. Anong gagawin ko? Hindi malalim ang sugat. Konting dugo ang nawala. Pero takot na takot ang pamilya ko. Akala nila mamamatay ako. Hindi ko sinabi ang nakita ko. Pero pagkatapos nun, nabanggit ko to sa isang matanda. May ginambala raw akong kaluluwa. Bumili ako ng mga libro. At sinubukan kong hanapin ang kasagutan. Pagkatapos, hindi na siya nagpakita.
Ibig mong sabihin, bigla na lang siyang nawala? Ang totoo niyan, may paliwanag dyan. Kapag ang tao nakaranas ng severe psychological trauma, posible makaranas ng hallucination.
Naintindihan ko. Pero kamakailan lang, nandyan na naman siya.
Nagpakita na naman.
Oo.
Ano ba talaga nangyayari?
Sa tingin ko, dahil ikakasal na ako.
Pero, ano ba talagang gusto niya?
Magiganti. Ayos ka na. Happy birthday.
Will you marry me?
Hi guys. Linis time tayo ngayon, guys.
Bakit? Pagod ka ba?
Marami na ginagawa.
Pagkatapos nito guys, magluluto na naman tayo ng ulam, guys.
Tumigil ka na, ako na bahala.
Ayoko. May plano pa ako sa buhay.
Maglinis time tayo, guys. Tayong ibang gawain, guys. Kasi mag-isa. So ngayon guys.
Kung mag-hallucinate ako, anong gagawin ko?
Sabihin mo ang gusto mo sabihin.
Bye po. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Hanggang sa next vlog ko. Bye-bye. Sana po hindi kayo magsasawa manood na aking vlog kahit konti lang po. Kahit ganito lang yung content ko po. Thank you very much po. Don't forget po, like, comment, share, and subscribe. Thank you. Hanggang sa next bye. Hanggang sa next vlog ko. Thank you for watching.